Pinakitaan nila ako kung paano nila i-leak test ang isang top box na ito at wala akong bilib. <laughs> Kumbaga sa wikang Bisaya, ay ang ginagawa nila ay parang taligsik lang yan. Ambon lang yan sa amin. Hindi ako bilib sa ganyan. Hard plastic materials at mas makunat pa di umano ito sa kumpare mong malakas mamulutan kahit wala naman talagang ambag sa inuman. Presyong pangmasa daw pero hindi tinipid sa quality. Sige nga, ako nga ang susubok. Totorturin ko yan kapag pumasa sa akin yan. Ilalagay ko sa comment section ang link. Premium ang looks ng kanyang lock. Well, testingin natin to mamaya kung gaano talaga katibay ang box na ito. Totorturin natin ito. Hagis check! Tingnan natin kung mas makalampag na siya ngayon. Hindi pa rin ako bilib. Testingin ulit natin. Patungan natin dito sa side na to. Tingnan natin. Kayo na lang ang tumantya kung gaano talaga kabigat ang nakapatong dito. Bagsak check ulit. Tingnan natin kung hindi pa siya mag-leak. Dito naman tayo sa ibabaw. Tingnan natin kung hindi talaga bibitaw ang mga materials na nakakabit dito sa ibabaw at hindi siya mag-leak. Ganyang kalapad <laughs> ang nakasakay dyan sa box na iyan. Pwede rin pala siyang gawing upuan lalo sa mga piyestahan, tapos yung sobrang Shanghai ilagay mo sa loob niyan. Check naman natin ang kanyang lock kung goods pa after malagyan ng load sa ibabaw. Smooth pa rin. Tingnan natin kung smooth release. Okay, goods pa rin. Ito naman ang itsura niya sa loob, naka-leather at meron siyang backrest sa ibabaw at syempre sa medyo likod na paborito ng mga mingming, meron din siyang manual at extra reflector. Meron din siyang emblem at susi at dito sa gilid, meron din siyang mga bolts and nuts, backrest na paborito ng mga mingming. Maglagay tayo ng tissue. Check natin kung hindi mababasa ang tissue na ito kapag ginamitan natin ng pressurized na tubig. Tingnan natin kung talagang hindi magli-leak after natin torturin. Pressure car washer ang gamit natin dito. Siyempre pupuntiryahin natin yung mga dugtungan, yung mga posibleng lusutan ng tubig. Tingnan ko lang kung hindi pa mabasa ang tissue dito sa loob. Tirahin natin yung mga pwedeng lusutan ng tubig. Dito sa part ng kanyang pinakabisagra, tingnan natin kung hindi ka pa talaga mabasa sa loob. Yung tissue kung hindi pa madudurog. Ayan, pwersahan na talaga yan. Magkakasubukan talaga tayong dalawa dito kung gaano ba talaga katibay ang box na ito. Check nga natin kung hindi ba talaga basa ang tissue. Dahan-dahanin lang. Ayan.
Tuyo pa rin ang tissue pero hindi pa rin ako bilib dahil meron pa itong leather. Siguro kaya hindi siya pinasok ng tubig dahil may kanal dito at the same time sa parehong oras meron din siyang rubber. Ayan, saktong-sakto siya dito dahil meron siyang pinakakanal para magsaklob yung dalawa. Pero hindi pa rin talaga ako bilib. Meron siyang leather eh. Tanggalin natin ang cover and then testingin natin kung talagang hindi mababasa ang tissue na ito. Meron palang dalawang butas dyan sa ilalim sa pinaka-lock ng tornilyo para hindi bumitaw ang top box kung gusto mong lifetime na siyang nakakabit sa motor mo. Testing natin ngayon. Tingnan natin kung talagang hindi papasukin ng tubig. Sige, bira! As I promise, ilalagay ko talaga sa comment section kung saan nyo mabibili ang murang-murang top box na ito na di tinipid ang materyales. Ito daw ay hard plastic. Well, same procedure pa rin tayo. Titirahin natin yung mga dugtungan, pati yung mga pinag-rivets doon sa ibabaw. Tingnan natin kung talagang hindi mababasa ang mga gamit nyo sa loob kung sakasakali. Ito, tissue. Check natin. Mukhang hindi nga pinasok ng tubig at hindi rin nabasa ang tissue. Kung magbebenta ka ng yelo, siguro matagal matunaw ang yelo mo dito. Pasado! Premium looks, hard plastic na hindi tinipid ang materyales. Mura pa ang halaga pero napakaganda. Kaya sabi ko dyan, alright! Hybrid Top Box.